Po ang kanilang pag-green. Ayan, napakaganda. Hi mga kapatid. So, andito ako ngayon sa may uh, Taytay Sport Complex. Ayan, so napakadaming ano uh, nandito mga kapatid, lalo na pag umaga. Ayan, ang ganda ng ano ng Taytay. Eh, Taytay. Taytay Complex. Oo. So, ayan siya. So, kung nakikita niyo mga kapatid, itong green na ito ay para siyang damo, pero hindi yan damo kasi ano to, artificial lang siya. Ayan. So, <clears throat> pwede ka lang dito mahiga. Ayan, kung gusto mong mag uh, uh, palakas ng ano ng uh, muscles, like pa-abs ka. So, pwede ka lang dito mahiga. So, ayan mga kapatid, ang ano, ang Taytay Sport Complex. Ayan siya. So, ito ang kanyang oval. Oo, sa gitna ay green. Tapos ito yung kanyang ano, grandstand sana, pero hindi pa yan tapos.
So,
Ayan, ito naman ang kanyang view, di ba? Napakaganda mga kap- mga kapatid, di ba? So, talagang hindi ka madudulas dito. <laughs> Oo.
Mga kapatid, tingnan niyo naman oh. So talagang hindi ka madudulas dito mga kapatid. Naka, napakaganda, di ba? Napaka-quality ang pagkagawa. Tayo muna ay mag-walk mga kapatid. Ayan si, uh, si ano, si cutie dog.
Hi!
Hi, doggy! Nalit, nalit kasi ako pumunta kaya medyo mainit na talaga siya. So laban pa din.
At ito na naman yung kanilang pag-green, pag-green. O, di ba? Napakaganda dito mga kapatid. Hindi ka magsisisi dito. Ayan. So beautiful uh, complex so far dito sa Rizal. Di ba? <clears throat> Sa Antipolo, wala. Sa Pililla, wala. And so on. Dito, dito lang talaga sa Taytay ang may ganito.
A few moments later.
Dito mga kapatid, pwede ka dito maglaro. Ayan, si kuya tumatakbo. Mm-mm. So, pwede ka dito maglaro ng uh, kung ano-anong laro, ganyan. Mga laro, hindi ko alam mga laro na badminton, soccer, and so on and so <laughs> forth. Ayan siya. So, tingnan nyo naman yung mga, ano, mga kababayan natin dito sa Taytay, naglalaro, uh, nag, ano, mayroon silang mga <clears throat> ginagawang laro. Ayan. So, Yan, uh, maganda talaga dito. Uh, I invite you uh, na pumunta dito, bu- bumisit dito. Napakaganda na ang kanilang ano dito, ang kanilang oval. So ito ito isa sa mga gustong-gusto kong ano, uh, pinupuntahan na lugar o na may ganito kasi ako ay ano, health conscious din ako na gustong-gusto kong tumakbo, gusto-gusto kong mag mag ganito, mag uh, jogging. Sa lahat, uh, kung gusto niyo pumunta dito, dito lang ito sa may ano, sa may Muzon, Barangay Muzon.
Sa mga gustong pumunta dito mga kapatid, uh, hindi po, yung map po ay hindi niya tinuturo yung totoong daan. Kasi yung daan na yun ay uh, sarado at private po yun. So, I suggest na doon kayo dumaan sa may uh, bandang ano, sa may floodway Taytay. Doon kayo dumaan yung yung ano, yung road niya, yung straight. So doon kayo pumunta sa bandang papuntang Angono. Then uh, uh, makikita niyo naman sa left side yung ano, yung uh, signboard ng complex na ito.
So, yun lang po mga kapatid at uh, you, we are, I am inviting you to visit. Ayan, so napakagandang complex ng sa Taytay, Taytay. So salute po sa L G U ng Taytay. Bye-bye and see you.